Pinakamayamang bansa sa mundo, ano ang sekreto? Ano nga ba ang mga sikreto ng mga bansang ito at paano nila nakamit ang kanilang tagumpay? Magandang araw sa inyong lahat. Kami ay narito upang talakayin ang mga bansang nangunguna sa yaman at kasaganaan. Sa malawak at magkakaibang mundo natin, may mga bansang nangunguna pagdating sa yaman at kasaganaan. Ano ang makatangian ng mga bansang ito na nagtatangi sa kanila mula sa iba? Narito ang mga pinakamayamang bansa sa mundo batay sa Gross Domestic Product per capita at ang mga dahilan ng kanilang kasaganaan. Ang kanilang mga ekonomiya ay patuloy na lumalago at nagbibigay ng mataas na kalidad ng pamumuhay sa kanilang mga mamamayan. Mula sa puso ng Europa hanggang sa mga disyerto ng Gitnang Silangan, ang mga bansang ito ay may kanya-kanyang kwento ng tagumpay at pag-unlad. Ating tuklasin ang mga bansang ito at alamin ang mga salik na nagbigay daan sa kanilang tagumpay. Ano ang mga estratehiya at patakaran na kanilang ipinatupad upang maging matagumpay sa pandaigdigang ekonomiya? Luxembourg, ang maliit na higanteng pinansyal. Sa puso ng Europa, matatagpuan ang isang maliit na bansa na may malaking papel sa pandaigdigang ekonomiya, ang Luxembourg. Bilang sentro ng mga bangko at institusyong pinansyal, ang Luxembourg ay nakaakit ng mga negosyante at kapital mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ang mataas na antas ng pamumuhay at maayos na pamamahala ay nag-aambag din sa kanyang kasaganaan. Switzerland, relo, bangko, at neutralidad. Kilala sa mga nakamamanghang tanawin ng Alps, ang Switzerland ay isa ring bansa na may matatag na ekonomiya. Bukod dito, ang Switzerland ay kilala rin sa kanyang mga bangko at mahigpit na patakaran sa pagbabangko na nakaakit ng mga individual at kumpanya na naghahanap ng seguridad at privacy para sa kanilang mga ari-arian. Ireland, ang Celtic Tiger ng Europa. Mula sa makulay na kasaysayan at kultura, ang Ireland ay nakilala bilang Celtic Tiger dahil sa mabilis na paglago ng ekonomiya nito. Ang mababang buwis para sa mga korporasyon ay naging magneto para sa mga negosyong ito, na lumikha ng maraming trabaho at nagpasigla sa ekonomiya ng bansa. Ang gobyerno ay namumuhunan din sa edukasyon, pananaliksik, at pagpapaunlad ng kanilang sariling industriya. Norway, yaman mula sa kalaliman ng karagatan. Sa hilagang bahagi ng Europa matatagpuan ang Norway, isang bansang mayaman sa likas na yaman, lalo na ang langis at natural gas. Ang kanilang gobyerno ay matalinong namumuhunan sa isang sovereign wealth fund na itinuturing na isa sa pinakamalaki sa buong mundo. Ang pondo na ito ay ginagamit upang masiguro ang kinabukasan ng Norway kahit maubos na ang kanilang likas na yaman.
United Arab Emirates, disyerto ng kasaganaan. Isang bansa na nagmula sa mga buhangin ng disyerto, ngunit ngayon ay isang simbolo ng kasaganaan at pag-unlad. Sa gitnang silangan, ang United Arab Emirates, o U A E, ay isang halimbawa ng pag-unlad at modernisasyon. Sa loob ng ilang dekada, ang bansa ay nagbago mula sa isang simpleng komunidad ng mga mangangalakal at mangingisda, patungo sa isang makabagong estado na puno ng mga skyscraper at mga makabagong teknolohiya. Ang mga lungsod tulad ng Dubai at Abu Dhabi ay naging mga sentro ng turismo, kalakalan at pananalapi. Ang kanilang mga skyline ay puno ng mga iconic na gusali na kinikilala sa buong mundo, at ang kanilang mga kalye ay buhay na buhay sa araw at gabi. Ang U A E ay patunay na ang kasaganaan ay maaring makamit kahit sa mga lugar na may malupit na kondisyon, sa pamamagitan ng matalinong paggamit ng kanilang likas na yaman at pag-adapt sa mga pagbabago ng panahon. Sa pamamagitan ng kanilang mga inobasyon sa teknolohiya at arkitektura, nagawa nilang lumikha ng isang kapaligiran na hindi lamang sustainable, kundi pati na rin progresibo. Qatar, ang maliit na bansang may malaking impluwensya. Katulad ng U A E, ang Qatar ay isa ring bansa sa gitnang silangan na mayaman sa langis at natural gas. Ang Qatar ay kilala rin sa pagiging host ng mga pandaigdigang kaganapan, tulad ng FIFA World Cup, na nagpapakita ng kanilang kakayahan at nagpapataas ng kanilang profile sa pandaigdigang komunidad. Singapore, ang Lion City ng Asia. Sa Timog Silangang Asya, ang Singapore ay isang halimbawa ng kung paano ang isang maliit na bansa ay maaring maging isang economic powerhouse. Ang Singapore ay isang global hub para sa kalakalan, pananalapi at turismo. Ang edukasyon at innovation ay mga pangunahing prioridad sa Singapore, na tumatakbo sa kanilang pangmatagalang pananaw para sa pag-unlad at kasaganaan. United States, ang superpower ng mundo. Ang United States ay nananatiling isa sa mga pinakamayamang bansa sa mundo, salamat sa kanilang malaki at diversified na ekonomiya. Ang malakas na imprastruktura, mataas na antas ng edukasyon, at kultura ng innovation ay naging pundasyon ng kanilang tagumpay. Gayunpaman, ang U S ay naharap din sa mga hamon, tulad ng income inequality at climate change, na kailangang matugunan upang masiguro ang kanilang pangmatagalang kasaganaan. San Marino, ang sinaunang republika ng kasaganaan. Nakatayo sa burol ng Apennine Mountains, ang San Marino ay isang maliit na bansa na may mayamang kasaysayan at kultura. Ang kanilang mababang buwis ay nakaakit ng mga negosyo at individual na naghahanap ng mga oportunidad para mapalago ang kanilang yaman. Ang turismo ay isa ring mahalagang bahagi ng kanilang ekonomiya dahil sa kanilang mga makasaysayang landmark at magagandang tanawin.
Brunei, ang Sultanate ng Langis. Sa isla ng Borneo, matatagpuan ang Brunei, isang maliit na bansa na may malaking kayamanan mula sa langis at natural gas. Ang mga yamang ito ang naging pangunahing pinagkukunan ng kanilang kita at nagbigay daan sa kanilang mataas na G D P per capita. Ang gobyerno ay nagbibigay ng maraming benepisyo sa mga mamamayan, tulad ng libreng edukasyon at pangangalagang pangkalusugan. Kuwait, ang perlas ng Gulpo. Sa disyerto ng Arabian Peninsula, ang Kuwait ay isang bansa na biniyayaan ng malaking reserba ng langis. Ang langis ang naging backbone ng kanilang ekonomiya at nagbigay daan sa kanilang kasaganaan. Ang Kuwait ay may isa sa mga pinakamalaking sovereign wealth fund sa mundo na ginagamit upang masiguro ang kanilang kinabukasan. Sweden, ang lupain ng Vikings at innovation. Mula sa lupain ng mga Vikings, ang Sweden ay naging isang modelo ng modernidad at progresibong lipunan. Ang kanilang ekonomiya ay diversified, na kinabibilangan ng mga industriya tulad ng manufacturing, teknolohiya, at serbisyo. Ang kanilang gobyerno ay nagbibigay ng malawak na social safety net para sa mga mamamayan, na kinabibilangan ng libreng edukasyon at pangangalagang pangkalusugan. Netherlands, ang mababang lupain ng mataas na antas ng pamumuhay. Sa mababang lupain ng Europa, ang Netherlands ay isang bansa na kilala sa kanilang mga tulip fields, windmills, at mga kanal. Ang mga tanawin dito ay parang mga larawan sa isang postcard na nagbibigay ng kakaibang kagandahan sa bansa. Bukod sa mga likas na yaman, ang Netherlands ay kilala rin sa mataas na antas ng pamumuhay. Ang mga mamamayan dito ay nagtatamasa ng modernong mga kapitbahayan at masayang pamumuhay. Ang Netherlands ay tahanan ng isa sa mga pinakamalaking daungan sa mundo, ang Port of Rotterdam, na isang mahalagang hub para sa internasyonal na kalakalan. Ang daungan na ito ay nagsisilbing gateway para sa mga kalakal patungo at mula sa Europa, na nagpapalakas sa ekonomiya ng bansa. Ang kanilang gobyerno ay nagsusulong ng mga patakaran na sumusuporta sa paglago ng ekonomiya at innovation. Ang mga inisyatibong ito ay naglalayong mapanatili ang mataas na antas ng pamumuhay at patuloy na pag-unlad ng bansa. Austria, ang puso ng musika at kasaganaan. Sa puso ng Europa, ang Austria ay isang bansang kilala sa kanilang mayamang kasaysayan, kultura, at sining. Ang kanilang ekonomiya ay matatag at diversified, na kinabibilangan ng mga industriya tulad ng turismo, manufacturing, at serbisyo. Ang Austria ay patunay na ang kasaganaan ay hindi lamang tungkol sa yaman ng isang bansa, kundi pati na rin sa kanilang pamana sa kultura, sining, at kagandahan.
Denmark, ang maaliwalas na bansa ng hygge at kasaganaan. Sa hilagang bahagi ng Europa, ang Denmark ay isang bansang kilala sa kanilang konsepto ng hygge, na nangangahulugang isang pakiramdam ng kaginhawaan, kasiyahan, at pakikipagkapwa. Ang Denmark ay may mataantas ng pamumuhay na sinususuportahan ng kanilang matatag na ekonomiya at malawak na social safety net. Ang kanilang gobyerno ay nagbibigay ng libreng edukasyon at pangangalagang pangkalusugan para sa mga mamamayan. Otro, isang mundo ng kasaganaan at kaunlaran. At dito nagtatapos ang ating paglalakbay sa mga pinakamayamang bansa sa mundo. Natuklasan natin na ang yaman ay hindi lamang nakasalalay sa likas na yaman o geographical na lokasyon. Naway ang mga kwentong ito ay magsilbing inspirasyon sa atin upang magsikap para sa kaunlaran at kasaganaan, hindi lamang para sa ating sarili kundi para sa buong mundo.